Teka lang bro. Lakas mga idol, no? Oh, may ilaw talaga.
Makakaalis-alis dito, bro.
Oh, oh bro!
Oh.
Bro, ginalaw na naman bro!
Hala, gumalaw bro.
Ah, bro?
Klaro bro. Klaro talaga bro.
Hala, hala.
Oo, gumalaw bro. Gumalaw talaga bro.
Brad, gumalaw, Brad. Paano yun? Bay, titigan nyo, bay. Baka gumagalaw-galaw na naman.
Biglang guma ginalaw. Yan.
Pare, kumukuha pa ng lakas yan. What the heck?
Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat, no? Ito naman po yung lingkod, Henry Ghost T V, at welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakakapanindig balahibong exploration. So andito po tayo sa isang location mga idol, isang abandonadong bahay. Almost fifteen years nang inabandona at ang may-ari nito mga idol ay inilibing dito mismo sa bahay. So ayun, yan yung explore natin ngayong gabi at kasama ko ngayon si Zards ghost zero four, Kuya Red Ghost Adventure at Donzkie Ghost T V. So ano pang hinintay natin mga idol? Tara na, samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento.
Camera natin.
Pinagalaw-galaw niyo. Sige po.
Ayaw niya makatutok bro.
Kung kayo ay engkanto, pwede niyo bang pagalawin?
Sabi dito mga idol, no?
Kapre.
Sirang-sira na talaga dito. Ayan o.
Bro, bukas pasamba bro.
Duwende. Pare, ayaw mo gumalaw. Gumagalaw-galaw naman yun. Ano ano?
Um, sirang-sira talaga dito mga idol. Sobra sa, kasi sobrang tagal ng inabandon mga idol. Kaya ganito yung ano, itsura.
Hindi kumuha na dun, bro. Nangyari na sa akin yun eh. Dun sa
Meron talaga lumapit sa bro. Oh, dalawang beses, dalawang beses na yun.
dito, no?
Tapos yung inano sa YouTube mo, na nandito na siya.
Nangyari na yun. Ha?
Sa YouTube lang. Nandito siya ngayon.
Sabi niya sa baba, di ba?
Oh, yun yung bumalik yan.
Kung nangangailangan kayo ng tulong namin, pagalawin niyo lang ito. Alam ko, mahirap yan. Pero pwede kang kumuha ng lakas sa akin, sa amin. Huwag sumanib, ha? Nandito kami para tumulong. Kasi sabi nila, may umiiyak daw dito nakaraang araw.
Kanina parang narinig ko ang boses ng babae.
Ano ibig sabihin ng tiyuhin?
Hmm.
Na,
Hindi ba maligo?
ito ba, swimming pool ito eh.
Pambata siguro, no?
Hindi, wala pang ano, parang nagre-relax ka.
Hmm. So, marangya yung mga tira dito, bro.
Oo. May second floor pa to ba eh?
Hmm?
Nung unang ano namin dito, may second floor pa yun.
Hmm. Ah, ito.
Oo. Tapos siguro pangalawang balik namin, gumuho na yan.
Hmm.
Hindi naman kailangan.
Hindi naman kailangan.
Hindi daw kailangan daw.
Pumili kayo ng mga salita.
So, ibig sabihin, baka, baka yung sabihin na hindi naman kailangan na nangailangan tulong.
Malagutan ng hininga.
Nalagutan ng hininga.
Dito ka ba nalagutan ng hininga? Hindi namin ang tanong yun, dito siya namatay.
Hmm.
Pero alam namin, dyan siya nilibing.
Ah, um.
Anong ibig sabihin mong nalagutan ng hininga? Dito ka ba namatay? Ang dahilan ba bakit hindi ka umaalis dito kasi mahal na mahal mo tong bahay na to? Uy, bro! Hindi. Bay, titigan nyo bay, baka gumagalaw-galaw na naman.
Ala. Yan.
Pare, kumukuha pa ng lakas yan. What the heck?
Yan bro.
Lakas naman eh. Lakas, lakas. Lakas ng bro.
Mga engkanto, huwag nyo kami saktan ha.
Grabe.
Sinusaktan ka.
Hala, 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 hala.
Ala, ala, gumalaw bro! Gumalaw!
Yan mga idol, gumalaw. Nandito siya.
Akala ko ano.
Grabe.
Nomine di Patris et Filii et Spiritus Sancti. Mga engkanto, kung kayo man yung gumagawa niyan, inuutosan ko kayo. Huwag nyo kaming paglaruan, ha?
Yan. Unti-unti na nagpaparamdam mga idol yun.
Nandito kami para sa kaluluwa.
Kung sino man nandito, unti-unti na sila nagpaparamdam mga idol.
Oh, ayun kayo. Ano ba? Saan mo ba nilagay yan?
Grabe.
Ano yung umurong bro?
Di ba dito? Isa bro.
Kaya nga, hindi naman ganyan.
Ba't napunta ron?
Ako, nakita ko na umurong. Ano mga ito?
Bro, Henry, di ba
Gumalaw.
Bro.
Ha?
ikaw,
Ha?
Bro?
di ba ikaw naglagay dito, bro?
Kaya nga, hindi naman to ganyan eh.
Oh bro.
Tingnan mo, bro.
Hindi
Di alam ko.
Katabi, nagkatabi sila bro, katabi.
naman to ganyan.
Alam ko dito eh.
Kaya nga, ganito ito ba?
Katabi yan sila bro.
Tingnan mo.
Napunta roon. Napunta roon.
Minsan.
Sabi naman ito. Pili kayo ng importanteng salita, ha?
Ito paranormal.
No?
Bro, ito ang paranormal.
Ha?
Mm.
Kita, kita ko. Dito yun. Dito yun eh.
Magkatabi ha.
Oh.
Ako naglagay dyan, magkatabi sila.
Tapos, yan oh.
Brad, ang lakas na.
Dumistansya ka din, bro.
Brad, doon lang yung ano, ang lakas ng kalampag.
Ha? Oo, oh, yung kalampag din kanina. Oh my God.
Mga tanikala.
Hmm?
Mga tanikala. Malalim na, ano yan ha?
Ano yung ibig sabihin nung meron kang ipakita? Ano ba ipapakita mo?
Ano nalaglag? Nalaglag?
Grabe.
Oo, akala ko nandun na.
Yung kanina bro, ano yung nalaglag o tumunog lang?
Iwan ko bro, parang ano, na, malakas na lumag, ano?
Ang lakas eh.
Malakas na paglaglag eh.
Ang lakas ng grabe.
Malakas niyang ano.
Meron ba kayong mensahe?
Hindi ka pumunta doon.
Meron bang tulong na magagawa kami?
Ha? Anong gagawin ko daw?
Eh!
Ito daw, bro.
Ano ano ito?
Kung ikaw yung...
Wala.
Alin? Alin yung ibig sabihin mo nagtatago?
Ito daw.
Pangarap.
Yan bro.
Sige po, magsalita ka lang magsalita para maano ko. Para ma mapagdugtong-dugtong ko.
Ay, grabe ng ano, mga idol, no?
Ibig sabihin ba pangarap mo itong bahay na to?
May mga palakang maliliit.
Yung pinangarap mo dati hanggang nakuha mo na siya. Tama ba ako? Kaya mahal na mahal mo itong bahay na to? Kaya lang, kahit mahal na mahal mo na yung bahay na to, mahal-mahal mo yung bahay na to,
Hinigop yung flashlight natin mga idol, no?
talagang kailangan mo ng ano, kailangan mo nang pumunta sa kabila, hindi ka na para dito.
Ayan, hinigop yung flashlight natin mga idol.
Sana hindi engkanto yung
Grabe.
hindi engkanto yung pag sa akin. Pinatay.
Pinatay daw mga idol. Yan bro. Bro.
Sa likod ko. Usapan ng isa.
Saan galing yan?
Ayun na naman mga idol. Sa likuran na naman ni Idol Donzkie.
Kaya nga, ano nga yun?
May parang kumalabog na naman.
Ikaw yun? Sino sumisilip?
Sa
Ano yun bro? Rinig na rinig ko bro eh. Parang kumalabog.
Anong ganun? Ha?
Gumalaw yan sa iya bro. Bro.
Kaya nga, nakita ko gumalaw yan.
Ito lang, ano yung natunog?
Dito galing bro, ito no. Sa taas.
Parang huwag tayong kumpiyansa baka bumigay po.
Baka bumigay bro. Ah, ano tayo bro? Ano tayo?
Hindi, tutunog muna yun. Bumigay.
Dito din oh, kanina.
Kaya nga.
Yung tapos yun dyan.
Ako, nahihirapan ako dito sa radyo. Parang sinasakal ako eh.
Hmm?
Kunin mo yung buba.
Kunin ko na, na kunin ko na mga idol yung spirit ball mga idol.
Robert, Robert. May tumutunog eh.
Tunog man.
Ah, meron.
Yung tunog oh.
Lolo, lolo.
Punta muna ako dito sa harap.
Lolo.
Ha?
Ha?
Dito muna ako.
Hmm.
Lolo.
Oh.
Hindi tayo pwede dito. Tama.
Palaka lang.
Ano ibig sabihin ng hindi tayo?
Palak.
Marami bang hindi tayo? Kaluluwa.
Grabe ang sa lugar nito mga idol. Grabe talaga.
Tayo tayo bro, wala lang bro.
Katakot.
Pahuli mo lang bro.
Oo.
Sige,
Ano bro? Oh. Grabe mga idol. Takot talaga.
Sige na. Dito daw banda naririnig yung iyak bro.
Diyan banda bro?
Dito, dito. Opo, kailangan mo pumunta. Kailangan pumunta sa kabila. Hindi tayo pwede dito.
Bro?
Ha?
Ah, yun na naman. Yung E M F niya.
Ano, ano?
Yung E M F niya, ang lakas. Tumunog na naman. Diyan pa bro?
Umatras ako eh.
Ha?
Oh. Oh, yan oh.
Lah, grabe.
Wala. Wala bro. Oh. Oh. Oh.
Grabe mga idol.
Oh. Atras tayo bro. Atras tayo bro. Atras tayo. Oh, mawawala siya pag umatras. Nandyan nga. Ayan oh.
Huh!
Oh, oh, ayan oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan po. Ayan po.
Ay, nawala na naman. Nawala na naman.
Nandito yan bro.
Dito siya bro, pag bigla na lang siya ano.
Hmm, biglang mawala bro.
Ano ba? Lumalayo siya bro pag nandito kayo. Oh, nandito bro.
Huh?
Oh, oh.
Grabe mga idol. Huh!
Sorry bro, ano yun? Ano yun bro?
Ano yun, bro?
May kalabog dito bro.
May palang kum may kumakalabog bigla bro, may kumakalabog bigla.
May kumalabog dito bro.
Oh bro, may kumakalabog bigla.
Ha?
Nandiyan kayo sa ano, swimming pool?
Oh bro, dito kami sa swimming pool. Grabe mga idol.
Magano lang ako dito, spirit box.
Okay bro. Copy bro.
Charge sila akong isa ka battery ba.
Bro, parang may tao dito sa swimming pool.
No bro?
May tao bro.
May, parang may tao sa swimming pool bro?
Parang nasulyapan lang ako. Kasi alam ko hindi kayo kasi walang flashlight eh. Dito, dito sa harap. Parang siya tumayo.
Dito bro?
Anong tao? Anong tao yan?
Hindi, hindi.
Parang
Diyan, diyan sa kinatatayuan mo.
ay dito?
Oo.
May na ano na aninag.
Kaya lang hindi ko makita kasi wala akong flashlight dyan. Yan.
Bro, may umuusok bro.
Usap tayo ha. Minsan lang ako pumupunta dito. Hindi ko makalimutan. Kay Red. Kami engkanto. Hindi kayo magsalita. Pero tugunin niyo yung kaluluwa sa akin para maintindihan ko kung bakit nandito kayo o umalis. Ano?
Ito.
Sabi niya,
Ano yun?
Pre.
sabi niya ba'y payakap?
Sindihan ka dyan?
Ha?
Sindihan sa akin?
Oo, sabi niya payakap. Ano ba yung tulong na gagawin namin para ikaw makaalis na dito? Ilan po yung engkanto na kasama namin? Alam ko may mga engkanto dito eh.
Parang isa. Isa o wala?
Kuha kayo ng lakas sa akin ha. Para malinaw yung ano ninyo. Ilan yun?
Nalubat yung camera mo bro?
Hmm.
Upat?
Ano charge ito ah?
Apat?
Wala na charge?
Hmm.
Andito pa rin ba yung kaluluwa ng may-ari?
Naa?
Naa, naa, naa.
Ibig sabihin na ito na ito. Oo.
Mm, mm.
Klaro yun ah. Ano ba yung dahilan? Ang dahilan ba bakit hindi siya nakakaalis dito? Kasi dahil dito sa bahay niya, ayaw niyang iwanan? Tama? Tama ka?
Mm, sabi tama. Siya yun. Siya yun. Ungol niya yun. Siya yun bro, ungol niya yun.
Hmm?
Ungol niya yun.
Siya ba yung gumagalaw ng bola kanina? At gumagawa ng ingay? Yes?
Yes daw.
Yes. Sabi niya una, yes.
Ilan ba yung kaluluwa dito? Kasi nagsabi kanina na ano, kailangan naming umalis. Parang ganun yung sabi niya. So, ibig sabihin marami sila. Ilan yung kaluluwa dito? Kaluluwa lang ha. Salamat.
Yes. Sabi niya, yes.
Bakit kailangan yung magpasalamat? Sino ba? Sino yung nagsalita? Sino yung nagsabing salamat? Yung ba yung kaluluwa? Kaluluwa ba yun? Ano yun? Boses sa likod mo ah.
Ha?
Ay, boses sa babae. Ikaw yun? Nagsalita? Hindi.
Hindi.
Ay, boses sa likod mo eh. Babae.
Mm.
Hindi bro, hindi ako nagsasalita.
Kaya nga eh. <laughs> Boses dyan.
Mm.
Ayan. So, yung bang nagsabi na salamat, yung ba yung may-ari? O yung ba yung, yung ba ikaluluwa?
Mm. Oh! Ano yun? Ano?
Lakas.
Ay, ito, ito, ito. May tumunog, may tumunog.
Ano bro?
Balik natin sa ano.
May tumunog, bro. Sige.
Power off. Saan yan? Sa likod ng swimming pool? So, Ay, nahihirapan umalis eh.
Hmm?
Ah, sabi niya kanina naman dito.
May tumunog dyan bro?
Bahay. Sabi naman dito.
Lubat bro?
Oo, pangarap.
Lubat?
Hmm?
So, pangarap siguro yan.
Lubat?
Hindi.
Pwedeng pangarap niya itong bahay na to, kaya gusto gusto niya. Kasi nakuha na niya.
Mm.
Or pangarap na sana, ah, kaya nandito ako, pinapangarap ko na dito lang ako.
Mm. Mm.
Ayoko nang umalis.
Nandito na ito. So, siyempre yung mga kabisado nila dito na umiyak siya dito.
Ha?
Ang question, bakit siya umiiyak?
Ito naman.
Dito bro? Diyan?
Mm.
Hmm.
Siguro,
Sobrang lungkot niya. Kasi, kasi, kasi nung araw siya, inaalagaan niya ito. Ganda tong lugar na to eh.
ganda pa rin dito.
Tapos, ganito na nangyari.
Ano to eh, parang ano siguro to, parang wine ano to eh, parang bar.
So, malungkot siya. Oo. So, malungkot siya. Kaya siya umuwi.
Tapos swimming. Eh, tinan mo, tinan mo yung buhay dito dati. Swimming pool, bar.
Mm. Mm.
Pagpasok mo dun, may swimming pool.
Mm. Ganda. Tapos, talagang malungkot siya. Marami kaya nangyari. Ganito nangyari.
Ayoko na.
Wala rin nang nangalaga ng wala na siyang anak siguro, no? Pamilya.
Ano pa ba naman, parang nasa abroad na ata. Bahay mo sa akin yun.
Umabot na, no? Ayan, oh, ganda nito, oh. Tapos ganito lang nangyayari, no?
Imagine mo bro, sa hindi pa na-abandon kung ano kaganda, di ba?
Ganda nito ba eh.
Ganda nga.
Oo.
Imagine mo na lang yung, imagine mo yung forma ng bahay na to.
Private to na ano niya, eh, di ba? Tapos may tiris pa siya rito, oh.
Swimming pool.
Mm.
Tapos pagdating dyan, bar. Pagpa, oh, manatili, di ba?
Mm.
Ha?
Yun ba yung gusto mo, manatili dito?
Nanatili siya siya.
Ayan mo.
Nanatili siya dito.
Uy, ang ganda ng ano niyan, bago gumuho yan.
Mm.
Parang,
Uh, tiris bro ah. Ang tiris.
oh, tennis yan eh.
Tiris.
Kaya pala ilang beses na bumabalik dito. Pare, may demonyo pa dito nung nakaraan.
Mm.
Kaya lang, nanalangin ako eh.
Mm.
Sabi ko, ano, alis ka na dito kasi mamaya konti, andito naman yung demonyo.
Mm.
Hmm.
Pero wala, hindi na ganun kalakas yung activity.
Mm.
Nakaraan talaga ba eh.
Mm.
Pero alam ko na may engkanto din.
Mm.
Yan.
Ano nangyari doon? Oo, oh, nakakainis.
Hmm, may service dito sa hospital pa.
Ano ba yung...
Ayun.
Ano ba yung... Pare, may update to eh.
Punta tayo dun mga idol.
Hmm.
Yung tunog niya parang sa ano na Waze.
Hmm? Yeah?
Yung tunog ng Waze, di ba?
Oo, yung oo.
Yung, uh,
Oo. So, guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa amin, no?
Bro,
At nandito kami sa isang bungalow, no?
So ayun mga idol, hanggang dito lang yung video ko.
Tawag lang mini resort na may-ari.
At huwag niyong kalimutan i-share at i-like, malaking tulong na po yun sa akin. So yun, um, magandang gabi sa inyong lahat. And God bless po. Bye bye.